Dadako naman tayo sa probinsya ng Cavite, kung saan pangalawa sa may pinakamaraming rehistradong botante sa buong bansa. Hatid sa atin yan ni Alan Francisco live. Alan?
Dayan, andito ako sa Indang Cavite, no? Partikular sa Indang East Elementary School, kung saan tinatayang nasa one thousand five hundred yung bilang ng mga botante dito sa school na ito, no? At kaninang alas siyete nga, eksakto yan, nagsimula ang botohan. Dayan, itong uh, Indang Cavite, no, ay uh, sakop ng uh, Region four A o ng mga probinsya ng Cavite, Batangas, Rizal at Quezon. At itong Region four A ang isa sa mga rehiyon sa bansa na may pinakamaraming bilang ng mga botante. Andito nga ang Cavite Province na base sa datos ng COMELEC, ang second vote-rich province sa Pilipinas. Meron itong higit two point three million registered voters. Ang Laguna ay pang-apat sa vote-rich province na may two point one million voters. Ang Batangas ay pang-pito naman na may one point eight million registered voters. Ganon din ang Rizal na may one point six million registered voters, habang ang Quezon Province ay may one point four million voters. Sa kabuuan, Dayan, ayon sa COMELEC, ay uh, higit uh, nine point five million ang registered voters sa buong Calabarzon, habang higit three million naman ang mga Sangguniang Kabataan o S K registered voters. Dayan, ipakita ko lamang, no, tulad ng nakikita nyo sa aking likuran, ay uh, ongoing yung pagproseso ng uh, pagboto o yung uh, bago bumoto yung ating mga kababayan dito sa Indang Cavite. Hinahanap nila, no, doon sa listahan ng mga botante yung kanilang mga pangalan at merong mga staff doon na nag-aasikaso bago sila makapasok uh, sa mismong uh, room kung saan uh, sila boboto. Sabi ng mga school facilitators dito, itong school na to ay kilala talaga na maayos tuwing uh, ginaganap pa ang eleksyon. Yung sitwasyon, Dayan, ng iba pang mga schools uh, dito sa Cavite at iba pang mga probinsya sa bahagi ng Calabarzon, ihahatid ko maya-maya lamang. Live mula rito sa Indang Cavite, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.